Time check, 3:45 a.m. Papunta kami ano ngayon, Laguna Loop. Tapusin namin yung Laguna Loop. Okay guys, ride out 4 a.m. 5 a.m. Mga tropa. Sucat. We're here at Sucat. Sukatin mo.
Yo, yo, yo!
<laughs>
Yo! Yo! Hey!
Ay! Shot! Shot! Showdown! 5:45, Taytay Rizal. Hey, gutom ka na. Wala ka nang magagawa, gutom ka na. Cheers para sa tagumpay!
<laughs> Para sa tagumpay.
Lusong, baby, lusong. Yeah guys, 7:36, Morong Rizal. 7:55, Tanay Rizal. Hey, Pililla. Kasalukuyan kami umahon ngayon pa Pililla sa Windmill Farm. Medyo totoo nga yung sinabi nila. Makunat nga dito sa daan na to. Pare, pare. Basic na basic eh, pare yan. <laughs> Konti na lang. Kakain na ulit tayo.
Pililla. Yeah. Papitak. Junior, mga alas 11 na. Kami guys, 10:30.
Kami, 10:30.
Okay, ito yung Laguna. Hey, Kalayaan. Alas 12 na. 11:45. Pagsanjan. Doble init na.
Tapos ng hirap,
sarap naman.
<laughs> Tapos, hirap ulit.
Tapos hirap ulit.
Chill na lang yan.
Time check. 4:30 PM. Andito na ako sa Santa Rosa. Dito na sa bahay. Thanks, Lord. Tapos namin na matiwasay. Walang aberya. Next year ulit.